Ah, dali. Laro na kayo, Dagi.
Ay, natutuwa si Bruno.
<laughs> Ay, si Bruno, dali.
Baka mag-away.
<laughs>
Natin isa.
Isot, isot, isot mo yung maayos yung gulong.
Ay.
Ayan, oh, si Austin. Ayan, oh, ayan, ay mga maleta.
Mga ignorante.
Ayan, oh, mga maleta ignorante, oh.
Hindi siya, hindi, tingnan mo yung mga gulong, hindi siya nakashoot sa loob.
Austin! Ano?
Isot mo siya lahat.
Ha? Mga ano, player.
Ah, sige lang.
Austin!
Yun na nila.
Austin! Oh, sige. <laughs> Ayan, sige, oh. Oh, di ba? Yung mga aso naglalaro, oh, patay! <laughs> Tingnan mo, oh, ayan, mga yan, nag-aantay, oh.
Ito yung mga yun, hindi plastic-plastic.
Oh, mga nag-aantay, ito.
Hindi siya nakakaya. Oo.
<laughs> Ano?
Ito yung mga laro ng mga laro ng bata.
Ang hirap yan, liit. Tapos sisirain.
Maroon na talaga ng kasuhan nyo, baka hindi rin maano, mapusil eh.
Oh, wala pa sa mata, sabi ni Boknay. Ayan na, Boknay, dali.
Oo, oh, yung tatay mo. Si, si, si Bila ka, hindi Bila, bibilan mo.
Boknay. Hmm. Ha?
Sino yung isa?
Ah, hindi, si Bila baka maglalaro ka.
Si Bruno. Aliw. Aliw sila. <laughs> Akala ko hindi matutuwa.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, si Bruno. Ayan, si Bruno.
Kaya mag-away yan ba?
Hindi yan, tama. Kulit siya masunod yung ulo.
Oo, para masaya na, ulo sila.
<laughs> Kaya ulo nila, yung ulo niya.
Sabay nga sila eh, tingnan mo, sabay sila eh.
Oy! Oy, ulo, oy! <laughs>
<laughs>
Oy! <laughs> Talaga ba?
Hindi lalaki lang ano, mga babae walang pakialam. Oo nga.
Tingnan mo, tingnan mo, ang cute ni Bruno.
Oo nga.
Hayaan mo lang na,
Wala yung,
Hindi talaga kulay
kaya mo.
hindi ko lagi ano.
green talaga eh. Pero parang sila eh, parang nakilala ka nila mamaya.
Ayun, ayun, ayun. Ay! Ano sinasundan nila talaga? Yan po ang mga ano, may-ari ng toy. Oh, tingnan nyo, naglalaro sila. Yung isa walang pakialam. Itong dalawa, ikot, ikot! Ng ulo!
May inom tayo dyan. May inom tayo. Oo.
Madali na, lapit mo kay Bruno. Ilapit mo. Ayan.
Yam na.
Yan, yan. Okay na yan.
Hindi yung niya.
Okay na yan, baby.
Umaano din yung ano.
Black label na, nag-level pa.
Oo, gumagalaw din.
Nag-level pa.
Yan lang ito.
Black label ba yun? Red label.
Ay, <laughs> ikot din.
Maganda sana yung mahaba, no?
Ay, ano ko, meron pala ako dyan, ano?
Ah,
Black label.
Yung may pagano sa taas
baka habu baka
Pala ba yun?
na.
habulin pa nila eh.
Meron yung meron, meron kaya bili nga ako doon.
Kasi mamaya ano, magpupunta tayo. Paano na?
<laughs> Yung merong taas.
Ah. Oo.
Ang cute, oh.
Ito tayo ng Jack Daniel eh.
Si Bruno, doon ko na kasi Austin.
Oo, dapat ginawa na kami ng pulutan.
Hindi, wala nakatingin. Ha?
Pulutan.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun.
Wala pa kami ng
Dami pulutan, te.
Ayun, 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 ayun.
Luto ka na.
Yun. Ay, wala na pala nung ano.
Maano yung ano, no? Dito.
Dahil yung breaking ay, si Luna.
Breeding. Ito pa isa si Baby Yula.
Ayaw na nila sirain, no? Nahiya na sila.
Ah, si Baby Yula.
Hello?
Ay! Ay!